Siguro. Ha? Tago ka na. Sige na.
Chat ba tao?
Ha?
Yaw.
Oh. Dito, dito. Yan.
Boy, talaga Tito Otits, no?
Para mamaya, diretso tulog ka na lang dyan. Bakit? So naman?
Ano, kasi...
So what's up sa inyo mga chong, no? May nabalitaan ako. Kasi itong si Barney, hindi ko alam kung anong trip na ito eh. Hindi ko alam kung anong trip na ito. Nag-aaya may pag-inuman. Ang ina, nagulat nga ako. Uy! Kuya Dodong!
Uy, ito Bert, saan galing?
Nandito kasi si Kuya.
Anong andiyan sa loob?
Oh, Tits, nandito? Oo. Tits!
Oh.
May nabalitaan ako.
Ano?
Si, ano daw, si Barney.
Ano?
Si Barney, gusto daw may pag-inuman dito.
Oh. Ano?
Ha?
Kanino mo naman nabalitaan yan?
Sabi niya eh. Wala na, ewan ko, basta may narinig lang ako.
Uy, Bert.
Totoo to, totoo.
Ikaw ah, baka sumasama ka na
Abangan mo mamaya, abangan mo
Bakit?
naman sa mga ganggang
Ano
mamaya, pupunta yun.
ah.
meron? Ano naman meron?
Bert, ako may nababalita ako sa'yo, sumasama ka kila robot ah. Ano yan?
Anong sumasama?
Ano yan? Saan mo nabalitaan?
Basta narinig ko lang.
Chismis mo na naman yan, wala naman yan. Ano ka ba?
Dumidikit ka lagi yun eh.
Abangan nyo mamaya, abangan nyo mamaya, pustahan tayo.
Hindi nga.
Oo nga, eh sabi niya kasi parang mamanikan daw ata siya.
Oh!
Ha?
Ganun yung narinig ko.
Bakit?
Gunggong!
Ganun yung narinig ko.
Bakit?
Ay, ayaw maniwala. Abangan mo mamaya.
Mamanikan kanino? Kanino siya mamanikan?
Kay Butchik.
Oh!
Oo! Ang lakas naman ng inamats niya!
Seryoso nga. Seryoso nga.
Ano nga gagawin niya dito? Ba't siya pumunta dito?
Eh, sabi niya mamanikan daw siya, magdadala daw siyang alak eh.
Alak?
Oo.
Bern.
Ano?
Ikaw, Dong.
Ano?
Ready ba kayo?
Ready?
Ready son.
Ano eh? Di ba yun yung nanakit kay Butchik nun?
Ano? Sakto.
Huwag niyo sabihin, ano?
Magiinom siya dito. Magiinom siya dito. Lasingin natin.
Tapos,
Saglit lang. Saglit lang natin lalasingin.
anong plano mo ba? Diretso mo na kasi.
Banata natin. Ano?
Sige, game ako.
Banata natin.
Game ako.
Baka naman pumiyok ka. Ha?
Ano akala mo sa akin?
Baka naman.
Ano akala mo sa akin, ha?
Baka naman pag in-starteran ko, pumiyok ka. Baka bigla kang mamanhid. Ano ka?
Tignan lang natin mamaya.
O sige!
Sige.
Tignan lang natin mamaya.
Sige ah!
Sige,
Sige, ano?
Tangina, eto mga chong.
tignan natin mamaya.
Tara, tara.
Eto na hinihintay ng ano eh, ng mga viewers natin na magantian sila Barney. Tangina mga chong, eto. Eto na, ibibigay ko na sa inyo kung ano yung gusto nyo talaga at kung ano yung nararapat para dyan kay Barney. Kaya patay mo na yan, Bert. Maganda tayo ngayon. Tara.
Tara, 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 tara.
So, ayun mga chong, no. Bali, nandito si Barney sa labas. Nagyaya siyang makipag-inuman sa amin ni Bert. Ayun, no. Kung makikita ninyo mga chong, pinagpaplanuhan ngayon namin dito si Barney. At sobra na kasi talaga eh. Una, pinagbigyan lang namin eh. So, ngayon talaga, Hindi ko na palalagpasin to mga chong dahil pagkakataon na namin na makaganti sa lahat ng mga katarantaduang ginawa ni Barney. Teka lang. Dong, magtago ka ha?
Ah, sige.
Magtago ka.
Sige.
Tago ka dyan sa likod. Tsaka, huwag ka masyado magulo ha.
Dito na tayo mag-inom. Papasukin lang natin dito.
Ha?
Papasukin lang natin dito.
Dito na nga natin ano yun. Dito na natin birahin.
Oo.
Ha? Dito na lang siguro. Ha? Tago ka na sa na. Oy! Barney, pasensya ka na. May tinapos na kami eh. Pahinga ka muna.
May ano kaya dyan, ulam?
Oo, mamaya.
Mamaya.
Ulam, kain tayo. Pahinga ka muna dito ka.
Kaya muna dyan.
Dito, pahinga ka dito. Dito, dito. Pahinga ka dyan.
Shot pa tao.
Ha?
Yaw.
Oh. Dito, ito. Para straight ka lang. Dito ka umarap. Yan. Dito, dito. Yan.
Boy, talaga Tito Otits, no?
Para mamaya, diretso tulog ka na lang dyan.
Oo, bait na.
No?
Alam mo, kaya ako nagpunta dito.
Bakit?
Ano, gusto ko ito makausap tungkol kay Colleen.
Bakit? Saan naman?
Ano, kasi...
Uy! Uy! Bakit? Uy! Tama na!
Ah!
Tama na!
Alam mo!
Uy! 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 Tama na! Tama na! Tama! Gigil! Uy! Tama na! Boss Bert! Boss Bert!
Ano?
Tama na, Tits! Tama na yan! Lasing yung tao eh! Boss Bert!
No.
Hindi ako! Tama mo! Lumabas ka dito ha! Tangina mo ha!
Layasin mo yan! Layasin mo yan!
Ano? Ang ina mo ha!
Sakit!
So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50K, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga Chong, huwag ninyong kalilimutan na napindutin ang bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-i-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga Chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 GCash sa limang katao lang yan mga Chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga Chong! Pew!